What's up sa inyo mga ka-bike job? For today's video, pag-uusapan natin kung bakit ba madalas napaplat yung gulong ng bike natin. So kasi mga ka-bike job, wala naman talagang nakakaiwas sa ganitong klase na problema sa pagbabike kasi napaka-common na nitong ganitong issue kasi halos lahat ng bike naman ay maaaring maplat talaga mga ka-bike job. So kahit yan mamahalin, kahit yan mura. So sabi nga mga ka-bike job, pag malas ka ay malas ka. So ito mga ka-bike job, itong video na to, i-share ko lang sa inyo kung paano ba natin maiiwasan o maleles natin itong ganitong issue kapag tayo ay nagra-ride. Ito yung pinakauna na ma-share ko sa inyo na tips. Uh, sure muna natin kung uh, okay ba pa ba yung gulong natin o hindi pa ba medyo pudpod yung gulong natin sa likod mismo, kung saan ka madalas napaplatan o kung sa harap man o sa likod. So make sure mga ka-bike job na check mo muna yung gulong mo kung pudpud na ba ito o may mga knobs pa. Kung medyo pudpud na yung likod ng bike nyo, Uh, kadalasan naman kasi sa likod na pupudpod, yung sa harap hindi. So yung ginagawa ng iba, yung nasa likod na gulong ay pinapalit dun sa harap. Kaso nga lang, uh, pagka medyo pudpod din sa harap mga ka-bike job, pwedeng mag-cause niya ng aksidente kasi medyo mas madulas, so wala na kasing knobs o hindi na kakapit yan sa karsada. At pangalawa mga ka-bike job, siguro hindi natin na tama yung gulong na bibilihin natin para iwas tayo sa mga ganitong issue o hindi tayo madalas maplatan. Kasi minsan mga ka-bike job, so kung okay yung gulong mo, maganda yung brand, so kahit medyo may kamahalan ng konti yung gulong natin, so ito medyo napoprotektahan yung ride natin o yung mismo gulong natin sa mga tusok. So kung bibili tayo mga ka-bike job ng mumurahin na gulong, so ito mas asahan na natin na mabilis tayo mapablat dahil uh, hindi nito kayang mag-hold ng mga matitigas na bato o mga matutulis na bagay. Pangatlo mga ka-bike job, checkin muna natin mga ka-bike job yung interior ng gulong natin kung okay pa ba yung interior, uh, wala pa bang damage o wala pa bang sira o luma na ba. Hindi ko advisable na gagamit ng mga <laughs> inner tubes na madami ng patch kasi nga medyo ano na talaga to. Pwedeng once na mataas yung pressure na kinarga mo dun sa gulong, pwedeng bumuka yung patch na nilagay mo dun sa interior. Kung wala pa namang budget na pambili ng bagong inner tubes, pwede namang yung i-patch kit lang muna yung mga butas. So, pang-apat mga ka-bike job. So, ang ginagawa ng iba mga ka-bike job, basta lang na ipapatch kit yung mismong butas, pero hindi nila hinahanap yung nakatusok dun mismo sa may gulong. So, siguro mga uh, ilang oras lang o pag-uwi mo, mapapansin mo talaga na flat ulit yung bike mo kasi hindi mo hinanap yung nakatusok dun mismo sa may gulong. So, ang ginagawa ko lang, kinakapa ko lang yung mismong gulong, uh, paikot. So, kakapay nyo lang mabuti. Once na matanggal nyo yung nakatusok na yon, wala na kayong issue pagka binalik nyo yung gulong at napag-ride ulit kayo. So, hindi na ulit kayo mapaplat. Sabi yung panlima naman natin, uh, pwedeng i-check naman natin mga ka-bike job yung mismong rim natin. So, kung mapapansin nyo mga ka-bike job, kung madalas yung butas dun sa mismong inner tubes nyo, kunyari, Ito yung inner tubes nyo mga ka-bike job. Tapos, eh, di ba ito yung pito? So, pagka yung madalas, yung dito yung butas sa ilalim. So, mismo dito sa ilalim yung butas. So, pwedeng uh, ang issue nyo dun ay mismo dun sa may rims nyo. So, kaya nabubutas yung gulong dun sa rims. So, check nyo yung rims mga ka-bike job kung meron pa yung rim tape o rubber tape na nakalagay dun sa rim. Kasi ito, matatalas yung mga pinaglalagyan nito ng mga nipple sa loob. So, may mga butas yan. So, dapat yun nakacover para once na maglagay ka ng pressure dun sa mismong inner tubes, kasi medyo lolobo yun, lolobo yung inner tubes. So, makokompress siya dun sa mga butas na yun. Pwedeng mahiwa o magkaroon ng maliit na butas yung mismong ano natin, uh, inner tubes o maipit. At pang-anim mga ka-bike job, siguraduhin nyo mga ka-bike job na maayos yung pagkakalagay ng inner tubes nyo mismo dun sa may gulong nyo. Once na nagpatch kit kayo o nagkabit kayo ng inner tubes na bago, uh, medyo ayusin nyo yung pagkakalagay ng uh, inner tubes dun sa mismong gulong. Kasi once na pagpilipit yung pagkakabit nyo ng inner tubes o hindi tama yung pagkakaayos ng inner tubes dun sa may uh, rims, pagka binombahan niya, medyo uh, naiipit yung mismong inner tubes natin. So pagka gano'n, may tendency na magkaroon niya ng butas o magkaroon niya ng lamat. So yun, mapaplat yung gulong natin. So ito yung sa gulong, tapos ito yung sa rims. So bali, ganito yung ginagawa ko dyan mga ka-bike job. So paikot lang na ganito yung ginagawa ko doon sa mismong gulong. So maayos yung ikot niya, hindi siya yung nakabaluktot na ganito. So wag na wag niyong gagawin yung ilalagay niyo yung inner tubes na nakaganito. Yan, ilalagay niyo yung mga nakabaluktot na ganyan. So pagka ganun, yung sinasabi na naiipit daw yung inner tubes yun, pwedeng sumabog at pwedeng mabutas din ito pagka ganun yung nangyari. Yung pang seven naman na tips na ma-share ko sa inyo. So meron tayong Presta, meron tayong Schrader valve. Kung yung uh, inner tubes natin ay naka-Schrader valve. So ito yung mataba o makapal na valve ng inner tube. So ito yung pinaka-international na size o common na valve na ginagamit ng mga bike o kahit sa mga sasakyan. Checkin nyo din kung mahigpit ba yung pagkakalagay ng uh, pin ng valve dun sa inner tube. So maaari kasi medyo maluwag to kaya sumisingaw yung gulong lang natin. So akala natin lagi tayo napaplat o akala natin flat tayo, pero hindi natin alam na sumisingaw lang pala yung hangin dun mismo sa may uh, valve natin dahil hindi mahigpit yung pagkakalagay ng mismong pin o yung tinutulak natin para lumabas yung hangin. Pwede naman tignan sa tubig pagka bumubula mismo dun sa may pito nyo, dun sa taas, medyo yun, maluwag nga yung pagkakalagay ng pin ng valve. So, yun yung para sa mga Schrader o American valve, yun yung matataba. Kung nakapresta valve ka naman, ito yung maninipis na mahaba, so mas maliliit. So, ito yung medyo modern kaysa dun sa mga uh, American valve. So, ito yung maliliit na meron lang na cap dun sa may mismo valve niya sa taas na pinipihit lang, tapos pwede mo nang palabasin yung hangin pag pinisa-pisa mo lang. So checkin mo mga kabike job yung mismong pin kasi may yung iba medyo baluktot na yung pin. So once na hinigpitan, hindi na nagsisil ng masyado yung uh, pin dun sa mismong valve. Nangyari, pagka nagkaroon hinanginan tapos sinakyan yung bike, so pag naiipit, yun, nakalabas yung napakaliit na amount ng hangin. So tendency after ride, yun, malambot na yung gulong nila. So yun, checkin nyo din mga kabike job yung mismo valve nyo kung okay ba, presta man to o uh, Schrader valve. Checkin nyo kung okay ba yung mismo valve, kung may singaw ba. So maaaring magpalit na din kayo kung talagang hindi na kayang ayusin. O yung pang eight na tips na mabibigay ko sa inyo mga kabike job ay uh, make sure na maayos yung pagkakabit natin ng inner tubes gamit yung mismong uh, tire lever natin. So maraming iba't ibang klase na tire lever mga kabike job. May plastic, then meron iba yung ginagamit nila yung bakal. So kung ang gamit natin na tire lever ay bakal o yung iba ginagamit ng kutsara, so pwedeng pagbabalik natin ng gulong dahil tinutungkab natin yung gulong dun sa may rims, lalo kung hindi pa tayo naka-folding tires o yung naka-wired wired pa tayo na tires, yung mga nylon tires o yung may makakapal. So ito yung ginagamitan talaga ng tire lever kasi maaaring maipit natin yung inner tubes dun sa loob dahil pag sinungkit natin yung gulong, so naiipit yung inner tubes dun sa may rim. So maaaring magkalamat yung gulong natin o magkabutas pagka mali yung paggamit natin ng tire lever. So medyo ingatan nyo lang yung pagkakabit ng gulong. Uh, ingatan nyo na maipit yung inner tubes nyo. So yun ang mga kabike job yung masashare ko sa inyo na tips kung paano ba natin maiiwasan yung madalas na pagka-flat ng gulong ng bike natin sa ride. I hope nakatulong tong topic na to sa'yo. Paki-like naman itong video kung nagustuhan mo. Pa-comment na din sa baba yung mga topic na pwede nating i-content. Pa-subscribe na din at paki-click yung notification bell para updated ka sa mga susunod kong videos. Salamat sa panonood, and this is your The Bike Job.